Feeling ko sumisikat na ako. Kasi nabawal na ako na nagba-vlog mga paps. First time ko nabawal mag-vlog. Pero, sungit eh. <laughs> So, ang sungit eh. Oh, mga tiger. <laughs> Ang ganda. Chinese. Parang style Chinese eh.
Ito. Ito, 59 cents.
Pangsawsawan. Yan na lang, 59 cents yung mura.
Okay, magpaprito
Ayaw mga baps. Kagagaling ko lang sa work. Itong si manager day off. Kaya yan. Nagaya mag-almusal sa labas. Siyempre McDonald's. And then diretso kami dito sa Asian SF Supermarket. Magpapaprito daw siya ng fish pang lunch. Tapos bibili kami ng gulay.
Okay na. Salmon, paprito mo.
Laki naman nito oh.
Oo.
Grabe naman to. Magkano?
Ano gusto nyo? Ay,
599? Ulo ng pating.
ay, galunggong.
Hindi naman galunggong yan.
Ano yun?
Mahaba eh. Espada.
Ano gusto yung tilapia o ah, dito o
Yung ano, yung hito. Diba? Hito. Yan ba yun? Magkano?
Catfish oh.
Yan yun. Walang maliit.
499.
Sobrang laki.
Paprito tayo.
Ano, alive na alive oh, mga baps oh. Alive oh. Ano, alive na alive yung kanilang fish, mga baps. Oh, alive na alive. Alive na baps. <laughs> Alive baps. Hindi niya ako kinakausap. <laughs> Dinidedma ako. <laughs> Papaprito daw si manager ng fish.
Galunggong.
Mabigat yung galunggong yan.
Gusto niyo yan? Kuha ko?
Kuha ka ng ilang piraso pang stock mo ba? Ayan oh. Social yung paglinis daw oh. Malinis ano. May spray pa. Ganyan dapat sa palengke sa Pilipinas. Merong power spray. Milk fish ba to?
Hindi. Ito yung milkshake. Tapos,
Yan yung sana kaliit. Yung sakto lang yung laki ng milk fish.
ito yung
Sa day off ko magano tayo nang yung may palaman.
oh, gusto mo kuha na ako sana.
Yung may ano, may sibuyas kamatis. Tapos
Kuha na ako isa.
Kuha ka. Ang mapag-isda, mapag-asan. Di pwedeng walang fish eh. Sa isang linggo, di pwedeng walang fish tsaka gulay. Para healthy.
Don't cut, just clean and
Malaki na mga fish nila. Ito, ano to? Ayan, anong fish to, oh? Kasi nga ba ng kamay ko.
Barramundi.
Ayan, oh. Ayan, ipiprito niya na yung ating, ano, pilot fish.
Parang di pala kang head.
Pamprito niya. Kaya okay lang yan. Binayaran mo yun eh.
No.
Style Seafood City, ano? Pwede kang magpaprito. Pag ayaw mong mangamoy sa bahay, paprito ka na lang dito. Ayan yung fish namin. Piniprito niya na yun, no? Meron pa pala dito, mga baps, oh. Ayan, oh. Hoy, ang laki. Grabe. Oh. Yung crab, oh. Crab nila, ayan, oh. Meron pa silang pating dito. Ayan, oh. Laki, oh. Ayan, oh. Sungit, eh. <laughs> So, ang sungit, eh. Ayan, oh. Laki ng mga fish doon. Ha? Parang lechon pala, oh. Ayan, oh. Naka-box pa, oh. Mga baps. Binox pa nila. Feeling ko sumisikat na ako. Kasi nabawal na ako na nagba-vlog, mga baps. First time ko nabawal mag-vlog. Dito sa seafood, yung matandang lalaki na masungit. <laughs> Binawal niya ako. Kasi yung bawal niya, hindi man marunong magsalita eh. Sabi lang, oh, hoy! Shh, hoy! <laughs> Amigo! Go back! <laughs> Go there! <laughs> Bagong display yung mga ano nila, press ah. Yung talong,
Diba?
pinakbet, pampababa ng presyon. Ampalayok, ayan oh. Ang ganda ng ampalaya, oh, fresh.
Ano wala?
Sabi ko na, masakit yung pantunan ng talbos kamuti. Ah, pwede na ako magtanim.
$5.
Tignan mo yung talbos kamote, oh, $5, $6.
$1.
<laughs> Yung ano niya, yung tangkay, huwag mo itapon, itatanim ko, summer na. Tatanim na naman tayo ng kamuti. Maling kamuti niya, mananamtang kamuti.
Sa dati pwede mo rin igisami.
Ayan, sitaw, sarap niyan.
Kuha tayo sa'yo.
Kahit adobong sitaw, gisang sitaw, sarap niya.
Konti. O, plastic.
Kano to?
Diba? Hindi ko. Konti, konti lang.
Wala siyang ano, walang price.
Puro gulay oh.
Ano na gano'n?
Ganda oh.
Choy.
Pang Korean-Korean yung ano. Bok choy. Yung iba nakakapatubo ng bok choy eh. Yung iba nakakapatubo ng bok choy sa garden. Oh? Rinig nyo ba yun mga baps? Tagalog yung pinapatugtog. Damdamin ta ikat mo ng lubos. Ito yung mga magnolia, walang kapampangan. Ano? Pampanga's best. Wala. Sarap sana ito eh. Pang artem, kaya lang mahal. Lalagay mo sa suka, bababad mo sa suka.
Ano lang?
Yeah, hot dogs. Kumakatak ka kasi, hindi mo pinapakinggan. Ganda talaga ng design sa taas. Pinoy ka, boss?
Ay, headset siya.
Yung headphone, ay may headset eh.
Pwede ba na mag-overcan? May headset.
At ibang klaseng ano.
Mga
Chinese naman itong mga to. Pang Chinese.
hindi ko maintindihan. Masarap siya.
Pan. Ganda. Johnny. Pino lang yung kaya. Yan. Skyflakes. Oh. Pinoy Skyflakes. Skyflakes. Favorite ko to, cheese ball. O kaya cheese ring. Hindi ba ako cheese ring? Yan, let's go. Kamal. Makapaling, makamal. <laughs> Makamaling Filipino foods.
Nakalaman man.
Pero syempre, Pilipino tayo. Kailangan happy tummy. Yung ano, yung lechon mo.
Wait lang. Lechon?
<laughs> Lechon. Lechon hito. Napapakanta ako sa pinapatugtog niya eh. Let's go! Uwi na tayo na. Kakatulog na ako. Lechon hito. Saan susi ko?
Kala nila kumakain ka lechon.
Oh, yan na yung lechon hito. Oh. Oops, lumalaki. Okay.
Hold this one.
Okay, lagay mo sa bag.
Hawakan mo.
Ito na, hawak ko.
Ganyan. Tuturuan kita maano nun.
Oh. Sige.
Hindi marunong eh.
May charge yung bag.
Oo nga.
Nagba-vloggeris ako. Kaya maraming plastic dito.
Nandito yung sibuyas ko. Saan ko nakita yung sibuyas?
Para hindi na kami kukuha ng plastic.
Eh?
May charge mga bap.
One.
May charge ang plastic. Kakadagdag lang sa ano, sa babayaran mo. Kaya yon. Nagdadala kami ng plastic talaga. Yan, tara, balik natin yung ano. Balik natin yung kanilang, ay hindi ko na ibabalik kasi hindi naman nagbabalik yung iba. Ito na natin dito. Ito na lang, may magliligpit naman yan. Sinungitan naman ako nung matanda ron eh. Kaya balik na lang natin dito. Diyan na lang. Sinungitan ako nung matanda ron, kaya nainis ako. Binawalan ako mag-vlog. <laughs> Okay, let's go. <clears throat> Babalot pala lang ng ganun eh, para hindi siya ano, sumingaw.
Sino?
Oh.
Yung ulo? Yung ulo, sino?
Ano mo nga? Ano ito?
Wow.
Uy! Laki! Asan na yung ano? Parang pumayat. <laughs> Ano?
Oh, syempre. Deep fry eh.
Deep fry. Ano? Malutong pa ba?
Wag!
Tikman!
Masarap ba? Okay siya.
Malutong.
Pinitik na ka pa. <laughs>
Kaya pala may foil para ano? Para ma-preserve yung kanyang lutong. Sarap! Yun, no? Filipino food. Ano, prito natin.
Wow.
Mga na naman. Go mga kapuyaters. Pasok na naman. Di bale, last night na. Last night na natin mga kapuyaters. Let's go. Yan mga kapuyaters, ano. Kapag mga fourth night, fifth night, nararamdaman mo na yung ano, kapuyaters, ano. Yung puyat. Nakaka-drain. Tulog ako. Tapos yung alarm ko, tumutunog na, hindi pa ako nagigising. <laughs> Ganun talaga mga kapuyaters, ano, kapag pang-apat or pang-limang araw na, pang-limang gabi ko na ngayon eh. So, yeah, day off na natin bukas mga kapuyaters. Pero ano tayo bukas? Balik tayo dun sa Sutter. <laughs> Babalik tayo sa Sutter bukas mga ba for at another, may isa pa akong blood works. Tapos si manager, yun yung blood work niya dahil nagpa-check up nga siya nung last time na pumunta tayong Sutter. Ayun, meron siyang blood works tomorrow. So, yun. Update ko na lang kayo mamaya or bukas mga bap. Alright.
Let's go mga bap, pasok muna tayo. Yes, mga kapuyaters, let's go. Uwi na mga bap. Na naman tayo ng overnight at day off na pala natin mga baps. Mga baps, day off na natin. So nga pala tayo sa Sutter na naman ngayong umaga pag-drop natin kay Bunsoy. Dahil meron pa kaming lab works ni manager. Pero isa akin, isa na lang yung sa kanya. Yun yung first lab works niya. So yeah, let's go!
Pero ano, sabi na, marakal tamang sasabi ka na, bakit?
Oh. Karakal taking mong daya, pwede nang magtidtad. <laughs> Kawan datang tidtad ding daya mo.
Sabi ko kanila, bakit ang dami ako?
<laughs> Sinabi mo?
Sabi ko, that's a lot of blood.
Sabi ko doon sa kumuha sa akin, natatakot sa tornilyo ay sa needle yun ako, tawa niya eh. Sabi ko sa'yo, sandali lang.
Bilis.
Isang ano lang, isang injection lang tapos lahat na ng test mo nandun na.
O, tara, kahit.
Huwag ka pa, bawal ka pang kumain, may fasting ka. <laughs>
<laughs> Pasakit na ulo ko. Sir, sinigang.
Tayo ngayon sa Winco mga baps. Tiri tayo ng konti para sa bahay.
Ulam ko.
$1 lang. 190, 188. Sa Walmart, di ba? 5? Tsaka sa Save Mart.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Eh, kahit prito mo lang sa ano.
Naman na, okay, oh. Let me na.
Mo pala yung ki Pangpang. Oh, mamuray siya, maka 1 nepin. <laughs> Dapat nasa 0 eh. Mamuray siya. <laughs> Nilaga daw si manager. Ay, sigang pala.
Sinigang.
Sinigang na nilaga. Kahit ano. <laughs> Kung anong mapag-decision.
Ito na lang, tapos may sitaw ako.
Undecided pa eh. Ay, may bulaklak pa. Ang choices ng chicken.
Nyaman ni kay, gawan min kaya.
Puchero.
Lechon manok. Eh, nano lechon, paksiw lechon, lechon paksiw.
Hindi ako marunong. Ayan o. Sabi nilang chicken mga paps oh.
Nasaan yung kinukuha niyo manager?
Ewan ko, hindi man tayo bumibili rito. Sa Save Mart tayo bumibili.
Sweet. Adwa, adwa to.
Ang yaman eh.
What happened?
Parang sarap tignan eh. Itong mga fried chicken nila.
Okay.
May tangkeng Save Mart. <laughs> Favorite ni.
Tama ko niya, okay.
Yung ganun na lang siguro.
Ito yung
Fried chicken.
Yung may butol-butol konti. Ito, ganyan.
Pork. Boneless. Wala mo manipis yun.
Oh, may butol to eh.
Boneless yun.
Sarap yan, pangsigang. Hirap talaga pag nasanay ka na manager ka, no? Ha?
<laughs>
Ako na lang ang naghahakot dito. Wala na, pumasok na doon sa sasakyan.
Ano meron? Dito na.
Nasanay na si manager. Manager.
Ano ba?
Iniwan niya ako dito. Manager. Nandun na. Eh, kumain na. Hindi niya na daw kaya yung fasting niya.
Wala.
Kasi nag-fasting siya ng ano. Fasting niya ng 8 hours. Kaya yon, gutom na gutom na. Hindi na ako tinulungan maghakot. Bagay, konti lang naman eh. Konti lang naman to eh. Pagka natin yun. Ito mga paps, para diretso tulog na. <laughs> Gutom na gutom sa kanyang fasting. Oh. Hindi na niya na matiis. Makahintay papunta sa bahay. Akin yung akin. Nagutom na rin ako ah. Aircon tayo. Oh, pizza mga paps. Healthy. Healthy na naman. Oh. Almusal namin. Tsaka bumili kami ng chicken. Tipid, ano, tipid pack. Ay, oh. Same, same. Dating gawi, almusal sa car. $1 pizza ng Costco, ay ng Winco. Ako. Chicken, nakamura kami mga paps. Budget meal. Almusal. Pwede mo ngang iulam to eh.
Almusal na yun, na hindi healthy.
Parang tinitinda sa Pilipinas sa may kanto. Tapos ano, meron kang suka tsaka sibuyas. Sarap na. <laughs> Kain muna tayo. Ayun na mga bap, sobrang aga. What is up, what is up? It's time check is 4:05. Ayan, na-drop na natin si manager. Opening manager siya ngayon pero napakaaga nilang pumasok dahil meron daw silang catering. So marami silang gagawing mga pandesal. <laughs> Maraming tinapay mga paps. So Ayan, maaga ngayon, Saturday, day off natin. Pero maaga pa rin tayo nagising para kay manager. So, ayan, siguro hindi na ako makakatulog nito. Magko-coffee na tayo. And then manonood ako ng mga vlogs dahil may mga upload yung mga friends natin na vlogger dito, no? Sila Andrea Jeds, yan, papanoorin ko. Pinapanood ko actually ngayon habang nagda-drive ako. Pero papanoorin pa rin ulit natin dun sa TV para relaxing, you know, habang nagko-coffee. Tapos, yun, meron din upload si Guzman Family Vlog. Siyempre, Sir Roland. Idol Sir Roland <laughs> ng Guzman Family. Kapitbahay ko lang yan. Nandito lang yan sa Tracy banda, no? Yan, papanoorin din natin habang magko-coffee tayo. And yeah, let's go. Let's make some coffee for the day. Ayan, iniwan ko palang nakabukas si Guzman Family. Pinapanood ko habang naghihintay ko kay manager nung nabibihis siya. So, ayan. Nakapost lang sa play. Una-una ako na gano'n na nun. Nakauna akong manood kay Guzman Family ngayon. Pangatlo yata ako sa nag-comment. <laughs> Ayan, shout out kay Sir Roland. Ayan, oh. Next na si Jeds TV. Andun din si Rice. Ayan, oh. Shout out din kay Rice Velasquez ng Canada. Ayan, watch lang tayo ng YouTube ngayon before tayo papasok mamaya. Dahil remember, may part-time tayo na 2 hours every Saturday and Sunday. So, yeah, gawa muna tayo ng coffee. Gawa muna tayo ng coffee para relax tayo habang nanonood ng mga vlogs. Let's go!
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Wake up, the morning sun is shining bright. Stretching out, I can't contain my delight. Before I start my day, there's one ritual I can't miss.
Ayan, ating coffee mga bap.
Brew a fresh cup of coffee, that's my morning bliss.
Let's go!
The aroma fills the room, a comforting embrace.
So, ayan mga bap, nood muna tayo ng vlog ni Guzman Family.
Sipping slowly, feeling the warmth on my face. It's like a gentle hug, a momentary escape.
Ayan, sunod-sunod na yan.
That first sip, pure bliss, no need to debate.
Si Andrea Jeds TV ang susunod. Tapos si Gerson Villarico. Pinapanood ko rin yun, yung Gerson Villarico sa Canada, no? Yan, pinapanood din natin yan. So, marami yata akong papanoorin ngayon habang ako'y nagko-coffee, magre-relax, and then later, papasok na ako ng ating part-time job. 2 hours lang naman yun mga bab. And yeah, habang nagre-relax ako dito, watch lang ako ng mga vlog. Kasi, and dito ko na rin tatapusin ang ating vlog dahil continuation lang ito ng mga previous vlog natin the other day. So yeah, dito ko na lang siguro tatapusin ang ating vlog. Maraming maraming salamat sa inyo mga baps. And please, sa mga di pa nag-subscribe, please subscribe mga bap and press that like button and pwede rin kayo mag-comment. Alright? And dito lang. Peace!
Oh, morning coffee, you make mornings cool. Oh, morning coffee, you make mornings cool. Oh, the morning coffee, you.